Magandang araw sa inyo, Ms. Terrie, at sa inyong mga listeners. Itago niyo na lamang po ako sa pangalang Joanne. Ako po ay isang programmer, may asawa at anak, at nakatira sa Marikina. Pero ako ay tubong Naga talaga. Nais ko pong ikwento sa inyo itong karanasan ko noong high school pa ako sa may probinsya sa amin. Noong kabataan ko ay may gusto ako sa kabarkada ko noon na medyo sikat sa school namin. Si Jeff ay varsity player ng basketball at isa sa mga pinakapopular na estudyante sa paaralan. Naging close kami at madalas kaming mag-usap sa telepono na siya namang sobrang kinakikiligan ko. Sa school naman ay nasa isang barkada lang kami, kaya talagang lagi kaming nakakapagkwentuhan. Lahat ng ito ay kinukwento ko kay nanay. Kami lang kasi ni nanay ang magkasama sa buhay. Iniwan kasi kami ni tatay noong 6 na taon pa lang ako para sumama sa kanyang college girlfriend na nabiyuda sa Amerika. Sobrang sakit kay nanay ang nangyari, pero pinilit niyang maging matibay. Nagtitinda si nanay sa palengke para maitawid kaming dalawa at sobrang dami ng sinakripisyo ni nanay para lang matustusan ang pag-aaral ko. Medyo introverted din kasi si nanay, kaya bukod sa iilan lang niyang close friends, eh masasabi mo na kami talaga ni nanay ang mag-best friend sa buhay. Noon, Ms. Terrie, ay halos gabi-gabi kung mag-usap kami ni Jeff. Minsan pa nga, nakakatulugan pa namin ang telepono.
Early 2000s pa kasi noon, Ms. Terrie. Hindi pa uso ang internet, kaya telepono lang talaga ang ginagamit. Masaya lagi ang kwentuhan namin at sa totoo lang, hulog na hulog na ang loob ko sa kanya noon at ang hinihintay ko na lang ay ligawan niya ako. Nakakasa na nga yung matamis kong oo at handa akong ibigay sa kanya yon sa oras na tanungin niya. Isang araw, nagulat ako nung regaluhan ako nito ng teddy bear na kulay gold. Tinanong ko pa siya kung para saan yun, pero ang sabi niya, wala lang raw. Tanda ko pa na pinangalanan ko pa itong Teddy at nilagay ko ito sa kama namin ni Mama at kinikilig ako habang iniisip na baka manliligaw na siya. Minsan, naiinis si nanay pag nakikita niyang babad na babad ako sa telepono pero hindi niya naman ako pinapagalitan. Kumbaga, ang concern lang naman niya ay baka napupuyat daw ako. Actually, pinilit ko ngang maging maayos ang mga grades ko para hindi ako masita ni nanay. At nag-work naman, kaya kahit ilang buwan na kaming madalas magkausap ni Jeff sa telepono, eh nakapasok pa nga ako sa quarterly honors namin na siya namang ikinatuwa talaga ni nanay. Naisip pa nga niya na baka naman mainam na influence si Jeff at nabanggit din niya na sana raw ito ang maging unang boyfriend ko. Pero isang araw, Ms. Terrie, bigla na lang hindi tumawag si Jeff. Nagtaka ako pero naisip ko na baka busy lamang ito. Sa school naman, katulad pa rin ng dati. Saktong tambay lang kami at kwentuhan. Kinikilig pa rin ako dito. Pero nararamdaman ko na medyo weird. Makalipas ang ilang araw ay hindi na ito tumatawag sa bahay kaya unti-unti na akong napapaisip. Hanggang sa malaman ko mula sa isang barkada namin na nagka-girlfriend pala ito sa higher batch. Siguro kaya hindi ito tumatawag eh dahil sa ayaw nitong magselos ang bagong girlfriend niya.
Inis na inis ako noon, Ms. Terrie. Pero sino ba naman ako? Ako lang naman ang kakwentuhan ni Jeff tuwing gabi. Pag-uwi ko ng bahay ay iyak ako ng iyak. Ang higpit ng yakap ko kay Teddy noon. Hindi ko matanggap ang nangyari at hirap na hirap akong ikwento kay nanay ang nararamdaman ko. Kaya naisip kong sarilinin na lang ang lahat. Tumagal ito ng halos 2 buwan. Nung maglaon ay hindi na ako makakain at hindi na rin ako makatulog dahil sa sama ng loob. At pati yung grades ko noon, bumaba na rin. Siyempre, napansin na rin ni nanay yun at pinilit niya akong ikwento ang nangyari. Pero ayoko talaga. Alam ko rin naman kasi na napansin na ni nanay na hindi na kami nag-uusap ni Jeff. Sigurado, may ideya na siya kung bakit ako nagkakaganito. Sa sobrang galit ko noon, tinago ko sa cabinet si Teddy. Ayokong makita ang stuffed toy na yun, lalo lang akong masasaktan. Sa eskwelahan ay awkward na kami ni Jeff. Hindi ko na kasi siya makausap at ramdam na rin ng mga kaibigan namin ang pagkailang namin sa isa't isa. Lalo na nung pinakilala niya sa amin yung girlfriend niya. At mas lalo pa nang unti-unti na itong sumasama sa mga tambay namin. Isang araw ay bigla na lang hindi pumasok si Jeff. Nagulat kami lalo na nung umabot na ito ng 3 araw. Sabi ng best friend niya, sobrang sakit daw ng tiyan nito at hindi raw alam kung bakit. Pinatignan na nga raw ito sa doktor pero wala raw talagang nakakaalam sa rason kung bakit nananakit ng sobra ang kanyang tiyan. Binaliwala ko lang naman yon at naisip ko na buti nga't sira ang tiyan niya. Kasi nung panahon na yon, Ms. Terrie, aaminin ko na bitter pa rin kasi ako at hinihiling ko na sana nakaupo siya sa trono habang nag-uusap kami ng best friend niya. Tumagal ito ng isang linggo. Medyo napapaisip na rin kaming mga kabarkada niya. At medyo na-stress na rin ako ng konti dahil may sakit din si nanay nung mga panahon na yun.
Nalaman din namin na nakailang doktor na ang tumingin kay Jeff pero hindi malaman ang sakit nito. Kaya nagdesisyon ang magulang niya na ipatingin siya sa isang albularyo. Nakulam daw si Jeff ayon sa albularyo at magaling daw ang kumulam dito. Inumpisahan na niya ang gamutan pero nahihirapan daw ito. Kailangan raw niyang maghanda pero sa Sabado raw ay tuluyan na niyang magagamot si Jeff. Kailangan lang daw niyang maghanda. Pag-uwi ko sa bahay, kinuwento ko agad kay nanay ang nangyari at laking gulat niya. Tinanong niya ako kung ano raw ang sabi ng albularyo. Pero ang sabi ko, bukod sa nahihirapang pagalingin si Jeff, ay wala na akong alam na iba pa. Binanggit ko rin na kahit na hindi na maging kami, basta gumaling lang to, masaya na ako. Napangiti si nanay habang pinapakain ko ito at hinimas ako nito sa ulo at sinabing mas mainam na nga yun kaysa naman mapaglaruan lang ulit ang damdamin ko. Napagod na si nanay at humiga ulit sa kama namin, sabay yakap sa isang lumang unan. Kinagabihan, tumaas ang trangkaso ni nanay at hindi na rin ako mapakali. Pinainom ko na siya ng gamot pero hindi bumababa ang lagnat niya. Ramdam ko na rin na may matinding panginginig sa kanya at napapaungol na rin siya sa sakit. Pawis na pawis na ito at galit na galit na ang mga ugat sa noo niya. Ang higpit ng yakap niya sa unan niya at bulong siya ng bulong nang hindi ko maintindihan. Hanggang sa biglang kinumbulsyon si nanay at nabitawan niya ang unan niya. Nang malaglag ito sa sahig, ay laking gulat ko sa nakita ko. Andoon si Teddy sa loob ng unan ni Mama. Sa tiyan ni Teddy ay may papel na may nakatuhog na aspile at nakasulat doon ang buong pangalan ni Jeff. Doon ko lamang napagtanto ang lahat, Ms. Terrie. Si Nanay ang mangkukulam ni Jeff. Biglang napasigaw si Nanay sa sakit. Lumiliyad na ito sa kama at mukhang malakas nga talaga ang albularyo na gumagamot kay Jeff. Hindi ko alam ang gagawin ko, pero dala na rin ng takot. Naisip kong tanggalin ang papel at punitin ito. Nagulat ako dahil pagkatanggal na pagkatanggal ko ay biglang kumalma si nanay.
Pawis na pawis pa rin ito at nanlalamig ang kamay at paa. Takot na takot akong hinimas ang noo nito at napansin ko na wala na ang lagnat niya. Hindi siya makapagsalita noon sa sobrang panlalata at makalipas lang ang ilang sandali ay nakatulog na siya sa wakas. Minabuti ko na lang na bantayan si nanay imbes na matulog. Yakap ko si Teddy noon at nang magising si nanay ay ngumiti ito ng bahagya. Sabay sabi sa akin na hindi siya makakapayag na may umapi sa akin ng ganun-ganon na lang. Napaiyak naman ako at tumulo ang luha ni nanay sabay yakap sa akin. Humingi siya ng tawad at sinabing hindi na niya uulitin ito. Nagawa lang raw niya ito dahil ayaw niyang masaktan ako tulad ng inabot niyang sakit mula kay tatay. Kinabahan akong pumasok sa school noon pero nung Lunes, ang bumungad agad sa akin ay si Jeff kasama ang barkada namin na para bang walang nangyari. Nakakatuwa kung gaano siyang kaganadong ikwento sa amin ang inabot niya noong nakaraang linggo. Siyempre, andun rin yung girlfriend niya. Nakitang-kita kong nag-aalala ng husto sa inabot ni Jeff. Nagkatinginan kaming dalawa ni Jeff at nagkangitian kami. Hindi man niya alam ang tunay na nangyari sa kanya, ay masaya akong makitang maayos na siya. Hanggang dito na lamang po ang kwento ko, Ms. Terrie. Salamat po sa pagbabasa ng aking liham at sana po ay mas dumami pa ang subscribers ninyo.